Mga ka-amazing!
Pangit-ngit man kayo.
Hi mga ka-amazing! Ako'y, ako'y kanya be!
Go.
So hi mga ka-amazing! Nani mi karon no? Nag-design niya niya mga kwan! Huwe!
Kamo.
Tadya!
Hi!
Wa paray ambag!
Wow.
Guys, Cassiopeia na mi guys! Yes. Huwe!
Da.
<laughs> Hiwi! Yay mo gina vlog din no? Ya kaya kaya?
Hmm.
Daghan na kayo ni dito no si Kuya kay wala na siya ka-post.
Oh. Wala ka post kay busy no.
Doy, wala wifi, mag-need ako mag-update. From parents. Yak, yak.
Parents.
Hi.
Ya baka na kayo makita ng puti dira ha.
Walay puti o itom ra.
Video man ni kay sa vlog na ako. Ah.
Mana niya akong bi... Oy, pakulba, pakulba. Oh, pagkatandam niya bay, kay basi mara ning truck na sa mga bibi. Tara. Tara. Ah, mura mura ni bay. Ano ba?
Yeah.
Do, yato na una do. Uy, buhing baliki, kung dili magbaklay ko ni. Ini. Truck na.